Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Well, ito na. Malapit na malapit na mga kaibigan. Wala nang thirty days. Ilang linggo na lang mga kapatid. Laban na ni Quadro Alas, ang angas ng Pinas. Ang tanging tatalo kay Naoya Inoue mga kapatid versus Saul Sanchez mga kaibigan. Kapag, kapag nanalo dito si Sanchez mga kaibigan, malaking break ito sa kanyang career. Kapag manalo dito si Quadro Alas mga kaibigan, syempre, uh, road to Inoue na ito. Diba? Next na si Inoue mga kaibigan, ayon sa kanya at ayon sa kanyang mga team mga kaibigan. Well, ito ang matindi mga kapatid. Ah, kung nanonood kayo ng boxing at kung sinusundan nyo ang kanilang mga channel at mga page mga kaibigan, matindi. Nagkakaroon na ng pustahan between haters at mga supporters ni Quadro Alas, yung mga solid talaga mga kaibigan. Ang mga dating kaibigan, mga dating solid supporters ni Quadro Alas ay pumusta pabor kay Sanchez mga kaibigan. Ah, yan, panoorin nyo yung mga channel nila, Papsi Kultura at saka Bulaga na T V. Diyan nyo makikita. At saka Balatsong T V mga kaibigan. Diyan nyo makikita ang kanilang pagpupustahan. Ang pinagtataka ko lang mga kapatid, pinagtataka ko, ah, yung mga dating sulit kay Quadro Alas. Ito ang pinakamatindi. Yung kumparing buo niya mismo mga kaibigan, yung dati niyang cutman for five years, pumusta kay Saul Sanchez <laughs> mga kaibigan. Nakapagtataka. Bakit kaya mga kapatid? Pero ayon sa kanyang cutman mga kaibigan, wala naman itong personal or nothing personal dito mga kapatid. Gusto niya lang pumusta kay Saul Sanchez. Ah, yung iba naman talagang may beef kay Quadro Alas. Hindi lang kay Quadro Alas, kundi sa kay kanyang kapatid mga kaibigan. Kanyang brother trainer, uh, Kuya Lods Jason. So, kayo na mag-assess mga kapatid. Kung solid Quadro Alas fans ka, or haters ka man, o basher, or critics ni Quadro Alas, comment down below mga kaibigan. Ano ang masasabi nyo dito? Ah, di ba? Kung sa'yo mangyari to, yung kumparing buo mo, yung dati mong nakasama sa boxing, sa iyong corner, dati mong cutman, dati mong brother at best friend mga kaibigan.
Pumusta sa iyong kalaban. What does that mean, mga kapatid? So, comment down below, lahat-lahat kayo, mga basher, haters, critics, at saka mga solid Quadro Alas fans, comment down below para malaman natin kung ano ang nasa iyong saloobin. So, support lang natin si Quadro Alas na manalo siya sa kanyang laban, mga kaibigan. Dahil wala nang ibang tatalo kay Naoya Inoue. Siya lamang ayon sa kanya. Dahil para sa kanya, siya lang ang malakas at pinakamaangas na boxer sa buong Pilipinas at sa buong mundo, mga kaibigan. Thank you so much for watching and see you on our next video. Ay, bye-bye. Tapos na pala.